Good morning mga Lodi. Ngayon, magpapakain tayo ng uwak. Hinahanda lang natin yung pagkain natin para sa uwak. Yan. Kukuha tayo ng feeds. Yan. Isang, isang baso lang. Pwede rin dalawa. O, nakikisabay pa yung manok. Oh. Tapos, lagyan natin ng tubig. Kahit konti lang, basta mabasa lang yung feeds para malambot. Para malambot kainin ng uwak. Yan, yan. Ganyan lang. Oh. Hmm. Yan. Pagkatapos po niyan, pwede na. Pwede nang ipakain. Okay. Yan. Kukunin ko na si uwak. Pangalan niya pala si Waki. Yan, si Waki. Dalawang, dalawang, dalawang linggo na lang yan. Yan, pinapakain ko. Yan. Subo ko sa kanya. Ah, yan. Isa. Dalawa. Yan. Tatlo. Yan, okay na yan. Tatlong subo, okay na yan. Pero hanggang apat, pwede rin. Hanggang nagnganga siya. Yan. Yan. Hindi natin makapasok yung kinain niya. Tapos, siyempre, painumin din natin. Yan. Ganyan. Ganyan lang. Hmm. Ang bilis nang lumaki. Two weeks pa lang, malaki na. May balahibo na. Yan. Ganyan ako magpakain ng uwak sa umaga. Siyempre, ganyan din sa tanghali at saka sa gabi. Okay. Yan. Tapos, lalagay ko na sa bahay niya. Pagkatapos niyan. Yan. Pinapainom ko siya. Parang, parang nasobrahan ko pa yata ang pag-inom. Yan o. Yan. Pero okay na yan. Pakainin ko ulit. Oo. Okay. Ganyan lang po magpakain ng uwak. Huwag masyadong marami. Yan. Thank you for watching.